Ito guys, habang bakasyon tayo, ayan, alaga tayo ng manok. Ah, tapang, laban. Tapang yan. Ayan o. Binibenta ko, 3,000. 3,000 lang yan. Ano yung forma, oh. Ayan pa yung isa guys, oh. Yan, oh. Yan yung forma nila. 3,000 lang. Dalawa yan guys. Yan, malalaking manok yan. Yan. 3,000 lang, 3,000. Binibenta ko yan. Naghihirap na ako eh. Mahirap pag naghihirap ka na talaga. <laughs> Ibinta natin yung mga manok. Ay, mga pato pa natin. Ayan, binibenta ko rin yan dahil hindi naman magka baby dahil wala silang asawa, itlog lang ng itlog. <laughs> Nag-ano ako guys, naglinis ako dito sa likod. At sana'y matapos na yung tag-ulan, eh, medyo ano, ayan yung kanal. Yung kanal tayo. Kanal natin yung ano. Wala tayo magawa, pero may ginawa ko kanina lang. So dito may sibol na talaga, sibol. Yan, agos, pinaagos natin doon. Hanggang doon. May radyo doon. So yun yung mga natin, kunin natin. So yan bukas, dahil bakasyon, isasako natin guys. Para walang lamok. Sako natin yan, tapos ito ayusin natin. Pila natin yan guys. Yan guys, ganyan lang. Ganyan lang tayo maglibang. Libang na may nagagawa, di ba? Ayusin natin yung granite kasi bukas. I-layer natin ng granite. Para maganda. Sawa na akong ganyan. Sawa na ako sa ganyang itsura, kaya kailangan natin ayusin para doon sa ano. Ayan guys, yung sinong gustong bumili ng manok, ayan. Hindi naman ako nagsasabong. Binibenta ko yan. 3,000 isa. Ayan, 3,000 isa. Dalawa yan, di 6,000. Tawaran nyo. Ito naman yung ating mga pato. Ayan, walang ano. Pero nangingitlog yan guys. May pakinabang pa rin sila. Kasi nga, nangingitlog.
Ito yung bahay natin yan. May bago na naman tayong dating na ano, na alaga. Ito. So, mumuning tayo. Oh, mabait yung muning. Yan. Pumunta lang yan dito sa bahay. Hindi ko yan hiningi, hindi ko kinuha. Pumunta na lang. Talagang swerte. Mayroon tayong kalapati, mayroon tayong kuneho. Kompleto na. Baka na lang ang wala. <laughs> Kaso wala lang tayong pagpapastulan. <laughs> Guys, thank you very much. Bye.